Panginoon ko, napakabuti mo. Kailangan kita sa buhay ko.
Ikaw
Naway, tulungan mo po akong mapagtagumpayan ang lahat ng mga pagsubok at balakid sa buhay ko. Ikaw nawa ang maghari sa puso't isip ko, Panginoon.
Sa lahat ng
Pagpupuri, pasasalamat, at pagsamba
pagkakataon,
ang alay ko sa iyo, Panginoon ko.
Ibigin ko'y
Sa ngalan mo, Jesus. Amen.